Hello mga kabas life, welcome back ulit sa ating vlog. So ngayon pala araw ng Biyernes at eto, kung saan ay naka-duty pa rin tayo bilang isang bus inspector dito sa Visayas sa kumpanya ng D L T B. So marahil yung iba ngayon ay nagpapahinga na at kung saan ay yung iba ay nasa bakasyon, pero tayo ay nasa oras pa rin ng trabaho dahil sa ating tungkulin na ginagampanan bilang isang inspector. So andito tayo sa Andok's mga kabas life, stop over tayo at pagkatapos ay alis na kagad, mapasiyar lang tayo mga pasahero. Sarado nga pala yung kainan dito, yung Andok's. So ito yung twelve three one papuntang Maasin. So araw ng Biyernes, Biyernes Santo. Ito yung biyaheng umalis ng Huwebes. So ngayong Biyernes Santo nga pala wala tayong biyahe na galing Maasin tsaka galing Maynila. Bukas pa yung biyahe puntang Maynila. And twelve three one biyaheng Maasin. Sa pagdating ng Maasin ito mga kabas life, uh, Lunes na yung ma-, Lunes na ulit ang mga kabiyahe. Malulutaw na to doon. Problema ngayon yung mga pasahero walang masiyaran. Isang C R lang ang bukas. Gawa ng Biyernes Santo kaya sarado yung kainan at saka yung C R.
Medyo matatagalan tayo at pa isa-isa lang yung nakaka-C R. Gawa ng isang C R lang ang bukas. So ayun yung Andok's. Wala silang tinda ngayon. Hindi sila bukas. So ayan, alis na ulit tayo mga kabas life. Hindi tayo nakakain ng Andok's. Sarado. So ayan, nandito na ulit tayo mga kabas life sa Maasin. Makakarating lang natin. So andito pa tayo sa loob ng bus. So ayun yung mga bus dito na nabiyahe dito sa Maasin. Dito sa terminal. So ito yung terminal dito. Yung mga kalsada ginagawa pa. So yung palengke. So sarado yung palengke ngayon gawa ng Biyernes Santo. Punta na tayo. Baba na tayo dito. So salamat mga kabas life sa walang sawang suporta na inyong binibigay sa akin. Sana huwag po kayo magsawa sa panonood sa aking mga vlog. So shoutout po sa inyong lahat mula dito sa Visayas. Kabas Life.